Hello mga mi, welcome to my vlog again. Yan. Ah, kahapon 'di ba nag uh, nature's hopping ako. Yan, actually may kasama ako nun kaya lang for for her privacy, hindi ko siya sinama sa video. Yan. Ah, ito isa sa mga nakapukaw ng mata ko. Yan. Ah, itong palm na to. Yan. Sa isa sa mga uh, nag-aala Thailand, Thailand, somewhere in Thailand, may nakikita akong uh, palm, pero hindi ganito yung shape ng dahon, parang pabilog lang siya na ganun. Pero may mga ganito rin. Yan. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong palm na to. Search ko pa rin, yan. Matangkad siya actually, kasing tangkad ko siya, kasing laki ko siya. Yan. So hopefully, uh, ano, ililipat ko siguro siya sa, kasi ano na siya eh, root bound na to malamang, para makahinga yung ano niya, yung ugat niya. Mas itatanim ko sa ano, sako. Yan. Uh, actually yung dahon niya, nung nabili ko siya is lima, maglilima. Kaya lang nung tinanggal namin sa ano, yan, naputol, naputulan siya ng isa. Pero yan, ito, pagka yung old leaves niya, ganyan, lumalabo na yung ano niya, yung parang variegation niya o yung parang paltak-paltak niya. Pero pag bago pa yung ano niya, dahon niya, yan, ganyan. Ang ganda. Hindi ko alam kung anong klaseng palm to. Yan. Uh, ngayon lang din ako nakakita nito, kaya binili ko siya kahapon. Tas kasama nung kasama nito na nabili ko kahapon is ito. Ito. Itong alocasia na to. Uh, actually ngayon lang din ako magkakaroon nito. Hindi ko alam kung uh, anong pangalan nitong alocasia na to. Limot ko eh. Yan. Medyo na, na ano na niya, na, na overlook na niyang alagaan. Pero maganda siya oh. Maganda siya. Uh, sino ba to? Hindi ko siya ano eh. Matigas yung dahon niya, parang cardboard. Yan. Parang cardboard yung dahon niya. Tas ang kapal ng dahon niya. I-search ko pa kung ano, kung sino tong alocasia na to. Ah, mga mima. Kasi medyo ano eh. Ah, wala, natuwa lang ako. Sobrang layo ng pinanggalingan niya. Ng pinagbilhan ko nito. Yan. Sobrang layo. Tas ito, nakita nyo naman to, diba? Ito, tong fern na to.
Yan, hopefully mag-thrive siya. Bali, ano to eh, isa, ito naputol yung pinakadahon niya. Isa, ito yung pangalawa. Tas ito yung pangatlo. Meron tong kasama eh, apat to. Ayun, ito yung pang-apat. So, hindi ko alam kung mabubuhay ah. Pero hopefully mabuhay kasi may ano to, may tangay ko yung ano, tangay ko yung, ito yung pinakaganito niya. Kumbaga sa ano, codex. Yan. Talagang dinala ko. Kasi sa experience ko ng mga wild, uh, ano, wild fern, mahirap siyang buhayin sa experience ko. O hindi ko lang sila alam i-treat or itrato. Yan. Ito pa, kasama pa doon sa mga ano ko. Sa mga, yan. Ito. Ito tong tea plant na to, kahit i-gibson ko na lang ng one hundred isa. Itong tea plant na to. Yan. Ano lang siya, yan, punggok. Punggok yung dahon. Yan o. Yan, one hundred. Yan, dalawa yung may maganda. Yan. Dalawa yung maganda yung ano, yung, yung ano niya, yung tayo. Ito, mas matangkad dito sa one hundred. Yan. Ito kasi one hundred. Yan. Mas matangkad to. one fifty tong mas matangkad. Tong tea plant na to. Pag sobrang naaarawan to mga mima, yan. Ano siya? Ah, kulay, ano, itim na siya halos. Pag naaarawan na siya ng todo-todo. Yan. Ang kulit ng mga aso ko. Mga Miba Bells, nakakainis. Yan. Ito, one fifty. Mas matangkad to dito sa one hundred. Yan. Tapos ito, baka anuhin ko na lang to. Madering ko. Ang tangkad kasi niya eh. Oh. Ito. Ito naman, two in one. Yan. Yan. two in one siya. Yan. Same lang din to nitong dalawang to. Yan. Itong two in one na to, one fifty rin. Yan. Itong tea plant na to. Yan. Pretty siya, mga mima. Pretty. Yan. Ano nangyayari dito? Mm-hmm. Tas ito, na-pre ko lang to. Na-pre ko dun sa binilhan ko ng ano. Yan, yung palm na yan. Na-pre ko siya. Ayan. Hello, kumusta kayo? Ang ganda nito mga mima. Sino ba to? Sino ba tong... Hindi to si Green Shield eh, no? Hindi naman to si Green Shield, di ba?
Na ano siya, ang kapal ng dahon niya, sobra. Napabayaan lang ng may-ari. Sa sobrang dami niyang halaman. Yan. Hindi to si Green Shield. Alam ko hindi si Green Shield to. Yan. Yan. Ang ganda. Yan. Yan. Ang ganda niya. Pag merong bebet nito, kahit ano na lang, four fifty na lang. Ang tigas ng dahon niya. Yan. Tapos, yan. Ganyan siya. Yan. Baka alam nyo kung ano yung ano nito. Yan. Yan. Teka lang nga mga mima. Ang ingay nitong mga aso ko mga mima. Hindi ko alam kung sino yung tinatahulan. Ay, yun yung pusa. Uwi. Hindi ako makapag-vlog ng maayos. Ayan. Ito mga mima o seedlings. Hindi ko pa sa inyo ma, ano, mai, mai-present kasi masyado pa siyang maliit. Yan. Baka matagal na panahon pa, baka mga kalahating taon pa bago ko ito ma, mai-present sa inyo. Yan, sobrang maliit pa siya. Yan. Uwi. Uwi. Yan. Ito yan oh. Ito ang mga mima. Ito, nakikita nyo yan. Ito. Ito yan oh. Ito. Pag lumaki. Yan, to. Si horse, ano? Horsetail tuloy. Basta yan yan siya pag lumaki. Ito. Pero palalakihin pa natin siya. Seedling lang yan. Dapat yan nakakikita ng araw. Kaya lang, yun nga. Chinek ko lang yung mga binili ko. Ito. Yan. Yan talaga, yan, yan talaga yung pinaka-highlight. Yan talaga, actually, yan yung gusto ko. Yan. Sa lahat. Yan. Day by day, yung gumaganda siya, mga mima. Nakakatuwa. Mm. Ang ganda ng ano niya, ng kulay. Kaya lang maliit siya. Bakit kaya ang liit? Ito din oh, hindi siya sana tumangkad. <laughs> Yan. Ito, nag, nag, uh, kukulay yellow. Mm-mm. Ito, makapal ang dahon niya. Tapos, super white. Yung white niya, super, super white yan.
Ah,
Mabango na daw siya ta. Ang ganda na ta.
very good.
Ay, nawala.
Ang ganda nito, oh.
Nawala.
Ang alin?
Yung nandun.
Ano nawala?
Yung parang ano.
Ayun.
Ang ganda na ta. Ando doon.
Um, lagay mo nga dun, yang, dito, oh. Baka sagasain. Yan. Mukhang mabubuhay, ah. Oh. Ito lang dalawang to ang talagang ano.
Saglit lang, anak.
Medyo alanganin tong dalawang to. Ito, mabubuhay. Hmm.
Ito parang natulog na yung dahon niya. No, ta.
Eh, ang ano eh, ang nipis ng ugat nito eh.
Pinagsama-sama ko na nga sila ta eh.
Hmm. Yan, ano to eh, yung parang coral fern na ewan. Tingnan nyo mga mima, oh, natuyo. Ang ano kasi ng ugat nito eh, masyadong manipis.
Saglit lang, anak.
Yan.
Bibili kami ni Hero. Bahala na daw dito.
Hmm?
Bahala na daw. Ang dami.
Ah, ito, bukod pa tong ano, bukod pa to, no?
Dito, nakakabit siya sa ugat niyan.
Oo, bukod na ano to, na dahon.
Hmm, tabo ko.
Ay, na ano. Cluster kasi siya eh. Ayan mga mima yung ano niya, oh, yung pinaka ano. Ito yung fern mga mima na nagiging puno. Kaya ako tinatawag kagahapon pa na fernwood. Nagiging puno siya. Alam ko, nakikita ko to sa live eh, itong fernwood na to napakamahal. Nakikita ko to, napakamahal sa live.
Wala pa rin sila yan, ta.
Hmm?
Wala pa rin.
Sabi nga ni Kaide, eh, pauwi na daw sila. Kasabay daw niya. Hmm. Oh. Tingnan mo nga yung mga ano, baka mamaya, kuan na. Tuyo na. Yan. Ay mga mi, nakakatuwa oh. Ilang araw lang akong wala rito. Nag ano na oh, nag, uh, nag ano na yung mga episya. Naglash na. Hmm. Naglash yung mga episya mga mima. Hindi maselan ng episya alagaan. Maselan pa nga ang tea plant eh. O kaya ano, tawag dito. Maselan pa ang snake plant kaysa sa episya. Yan oh. Lalaki na mga mima oh. Ito mga mima at saka ito magkakaiba. Hindi magkaparehas tong dalawang to. Yan. Magkaiba yan. Ayun oh. Umano na siya. Kumapal na agad. Ang galing. Basta mga mima, ang, ang episya ko ano, nagre-range lang ng forty pababa. Yan lang yung presyo ng episya ko. forty pababa.
May singkwenta man, sobrang makapal na. Ito, ang dami na ng runner. Isa, dalawa, tatlo, apat. O yan, ito, apat ang runner, singkwenta pesos. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan siya. Ito, runner niya pa to. Isa, dalawa, tatlo. Ito, pang-apat yung runner na to. Eh, madali naman siya lumaki. singkwenta pesos lang. Mhm. Ito mga mima, oh. Nakita niyo naman kung gaano kahirap kuhain. Pagka nag-thrive to, two fifty lang isa. Yan, two fifty isa. Nitong wood fern. Nagiging ano yan mga mima, nagiging puno siya. Yung sa... Ang kulit ng mga aso ko, mga mima. Napakaingay. Ang iingay, nakakainis. Yan. Oh, yun, oh, hindi pa rin tumigil. Binato-bato ko na yan. Nakakainis. Napagod ako sa biyahe ko kahapon. Kahapon yung ano, yung in-upload ko kahapon mga mima na ah, nature hopping, kahapon yun. Napagod ako. Kaya ngayon lang ako ulit pumunta rito. Hmm, nakakaingay. Yun. Ito mga mima, ano to? Ah, ground orchids yan. Ground orchids to. one hundred lang to, ground orchids. It's either yellow or purple ang kulay. Ang ingay, nakakainis. Hindi masyadong nag-uulan mga mima. Kaya yung ano, yung mga halaman medyo yung iba lanta. Hmm. Yan. Nagse-semi ano siya oh, B Q. Nagse-semi B Q siya. Yan. Hmm, ano to? Ah. Hindi kinaya ng panahon. Tinan nyo ah. Pati yung ano, nasira na. Oh.
Pati magiging mother na lang tuloy itong ano, tong ang tawag dito. Magiging mother na lang siya. Pero at least ito, sabi ko sa inyo, dalawa ang ano nito eh. Ito na yung isa oh, tumubo na. Ito, ah, uh, namumulaklak to mga mima. Dwarf to, namumulaklak. Yan. Mm-mm. Punta tayo dun sa ano, lugar kung saan. Yan. Nakakalungkot naman. Ha. Ah, mababawasan ako na isang miner dito sa YouTube. Nakakalungkot in a sense na ano, pag sanay ka na na lagi mong nakaka-interact yung isang tao. Tapos, ah, yun. At least nagpaalam si Ma'am Joyce Ann. Yan. Nakakwentuhan ko siya kagabi through text, P M. Yan. Ah, yun nga. Kaya hindi ako attached sa tao kasi ayoko ng pakiramdam na naiiwan ako. Masyado akong attached. Yan. Pero, yun nga. For the better naman. Ganon talaga. Um, ito, may may-ari na nito. Itong four in one. Itong four in one na to. Yan, may may-ari na nito. Si Red Homa. Yan. Ito na lang yung wala, mga mima. Yan. Bilis niyang kumain, oh. Yung bagong dahon pa talaga. Ito na lang yung wala. Yan. Walang may-ari. one fifty. Red Homa. Yan. Ito mga mima, ah. one eighty lang to. Yan. Si Black Medallion yan, oh. Magtatatlong puno na siya, oh. Si Black Medallion. one eighty lang to. Sobrang Muraita Bells. Ito, oh, seventy lang. Si Pink Kuchin. Long leaf Pink Kuchin. Yan. Ito mga bagong dating ko na uh, curly, curly Dracaena. White siya, white. Yan. Iba pa rin ito. Yan. Iba pa rin to. Yan. Yan. Iba to, iba pa rin dito. Yan. Nagto-tornado to. Yung twist niya parang pa-tornado. Yan. Same lang din, two eighty. two eighty.
Ayan. Itong mga Dracaena na to. Yan. Nagtutwist siya. Parang tornado. Mga mima, nakakainis yung aso ko. Yan. Naiinis ako. Ang ingay. Hindi sila mapakali dun sa ano eh. Asan ba yung namay ni ma'am? Ah, ito, ito. Ni Ma'am Joanne. Yan, ni Ma'am Joanne to. Minsan kasi sobrang magkakaparehas ito. Akala ko ito yun. Ito. Oh, meron ding isa pa eh, oh. Yan. Oh. Hindi ko alam kung sino to mga mima, ah. seventy lang to, seventy. Yan. Ang bigat ng ano, ng ang bigat ng dahon nito ni ano, ni mutated, ayan oh. Nag-down na pati. Yan. Ni mutated uh, cupcake Sinta. Ang bigat ng dahon. Yan. Check-check lang tayo. Ang ganda ng mga mima. Ah, uh, isi-search ko pa kung anong ano niyan. Kung anong I D niya. Sobrang makapal siya mga mima. Ang kapal. Ah, uh, sobrang makapal yung I D niya. Yan. Ito mga mima si ah, uh, Andini. Yan. one hundred. Si Andini. Yan. Uh-huh. Nasaan ba yung ano ko? Yung ibinaba kong halaman. O, diba? Sobra kasing ano eh, na sa pagkaka-emotional damage nang nangyari dun sa akin sa ano, sa sa, ang tawag dito? Ah, uh, yan. Ma'am Lourdes, ayan na yung iyo. Ewan ko lang kung si, kung sa bagay, tentative pa naman yung ating ano, usapan dito. Yan. Yan. One, two, three, four. Yan. Nag-unfurl na. Pero may nag-down na dalawang dahon. May nag-unfurl na. Pero may pa-unfurl pa. May palabas pa. Yan. Ito yung pa-unfurl. Pero ang ganda talaga ng jeans niya. Oh. Grabe. Yan. Wala na, ano, nadadamage siya ng mga inayupers. Yan. Yan.
Pero ang ganda ng ano niya, yung bagong dahon niya. Ito mga mi, ang ganda ng mutation ni Red Scarlet Rose, dalawang puno. Yan, si Red Scarlet Rose. Mutated Red Scarlet Rose. Ayun, red na red na siya. one fifty lang to, dalawang puno na. Mommy at saka baby. Ayan o. Pero yung baby niya may dalawang ano na, dahon. Si Scarlet Rose mga mima, makapal ang dahon. Makapal. Parang yung kapal ng dahon niya, sing kapal ng ano, yung mga naka-experience na ng cupcake sinta na dahon. Yung mga naka-experience na ng cupcake sinta, yan o, ganyan. Ganyan kakapal. Yan. O, diba? Talagang ang sisipag naman. Ah, nasa schedule kong magpaano ngayon eh, magpa ito mga mima ha. Ah, golden violin, yan. Golden violin, eighty pesos, yan. Yung pagka-golden nito mga mima, hindi siya nagi-green agad. Matagal. Yan, ito seventy. Golden violin. Ano ba to? Actually, hindi ko alam kung sino to eh. Huwag muna natin kapag ka hindi natin alam kung sino. Ayan. Lian. Mga mima, uh, tumatawag ang anak ko. Tatapusin ko muna yung video. For now mga mima, happy watching. Pamain, pamain. Bye.